So ito mga ka-explore no? Balikan natin itong yung uh, Itong area na ito Na kung saan ay may Maraming kababalagan Akong na uh, Encounter dito So dito mga ka-explore meron mga uy, Dito na side mga ka-explore sa kaliwa maraming balete po dyan sa yan o, sa itaas hanggang doon so dito naman sa gilid ay may ilog napakasukal na kawayanan kawayanan so explore tayo ulit o ano yung matutuklasan natin so nung nakaraang gabi dito ay inatake ako nung malahalimaw na boses kaya sobrang gulat na gulat ako noon nabitawan ko yung kamera at napatakbo ako pero uh, walang umatake sa akin na uh, physical na hayop Ta -ta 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 tanging ano lang yung agresibong boses nila yung uh, parang lumapit talaga sa akin kaya talagang napa napatakbo ako so dito yung nangyari mga ka -explorer. Dito. Tapos itong bago na ito, ito yung ginalaw ko. Dito. Meron pang ano. Ito yung dito ngayon napaka tahimik so may dala pa rin tayong itak kung sakali na may ma ano tayo so hindi ko nakita ngayon yung uh, pusa kagabi tingnan yung mga kaistor parang portal parang pintuan ng kuweba pero wala po siyang butas ano lang siya ano ay mo ka tingnan mo ano parang kuweba talaga siya parang bunganga pero walang butas dito sa loob uh, so, yung malaking tunog na bus ng huy ayot na rin ko gabi di dito 'yun or di ba dito banda or diyan sa ibabaw. So, pero wala akong nakita talaga na malaking hayop, maliban mong natalakas na uh, nakakatakot na boses niya. So, ayan silipin natin dito sa kaliwa. Oh, ayun. ayan Uh, andito pa rin yung wakwak mga ka-explore. So tuwing nag-explore ako, uh, yung wakwak ay palagi talagang nagpaparamdam pero problema ng wakwak na 'yan ay ayaw talaga lumapit sa akin. Ah uh, duda ko takot takot siya, takot siya sa akin. Ah uh, baka kasi mahuli. So yung mga wakwak ngayon dati madali lang yan namin nahuli pero ngayon ayaw na talaga uh, lumapit nagpaparamdam sila pero nandun sa malayo nag-iingat sila uh. uh. yo tahimik dun sa likuran Ayun, ang daming mga bagong talaga mga eskoro. ang hayop so, sa tingin ko tinatakot lang ako nito pero uh, huwag pa rin tayong magkumpiyansa so, hindi ko matukoy kung anong hayop yan pero sigurado akong malaki siya kasi nakatakot yung boses niya at malaki rin Magpakita ka. Magpakita ka. Wala talaga maka-explore. Ano ka mang hayop ka, magpakita ka. Mm. Ayan na naman yung boses niya. Nakakatakot yung boses niya. Ang problema, ayaw niyang magpakita. Subukan natin, ano na nga? ano natin, Hmm. Mm, mm. mm. Ano ka ngayon? Hey, magpakita ka Takot yata talaga. Bang, ano bang klaseng halimaw ka? Bakit ano bang ano bang pakay mo nananakot ka lang? matapang kang halimaw ka. Oo. Oh. Subukan mong umatake. Subukan mong umatake. Batong ita ko pina. Hmm. Dami dam. Eh matake ka. Wala na, hindi na nagpapa-nagpaparamdam. Natatakot na yata. Wala ka pala eh. iba yung nararamdaman ko dito ah May nararamdaman akong elemento sa paligid mga ka-explore. boses ng babae yun ah oh. boses ng babae uy pakita ka ano kaya to tao kaya to magpakita ka babae magpakita ka Kaya aswang 'to? Pa, oh, eh. sa tingin ko hindi siya aswang. Makita ka, Miss. dito mga bagong nakakatakot yung area na to kawayan at saka mga bagong sino ka man magpakita ka May nararamdaman ako sa paligid mo, Kristo. Mayro talagang elemento sa paligid. Amen.

Pagdam buong pagsali Sa duma. Kumakanta siya mga ka -explorer. Kumakanta siya ng uh, lumang kanta yung, yung bisaya na kanta Miss, magpakita kayo, Miss, kung sino ka mang kumakanta. Uh, hindi po ako uh, nag-explore lang po ako dito. Gusto ko po kayong makilala. Saan po ba kayo, miss? Miss? Nasaan po kayo? Ako po si Dokyo. May tao po ba dito? Miss? May tao po ba dito? Sino po kayo? Sino po yung kumakanta? Pwede po bang makipagkilala? Ayun. matapos nating marinig yung kanta pagkanta niya Ayun. walang nagsasalita sino po kayo miss? bakit po kayo kumakanta dito sa gitna lang gubat? ano po ba kayo? tao po ba kayo? Yeah, hindi siya nagsasalita pangingkanta niya lang yung narinig natin kanina tinatanong natin pero hindi naman sumasagot miss miss uy nawala yung kanta pero wala namang nasasalita ang mga kaibigan sino kaya yung kumakanta na yun miss sino po ba kayo miss pwede po ba kayong magsalita flashlight ko ayan o nagpapatay si hindi na naman nagluluko na naman ayan o nagpapatay si hindi na naman yung flashlight ko ayan nako baka ping baka baka, baka pinaglalaruan na ako nito nagluko na yung ilaw ko Sandali lang mga ka uh, Magpapalit ako ng baterya. Uh, sandali lang, sandali lang.